For today's video guys ay nasa Baay Licuan kami sa Barangay Tumalip. So ayan guys, naglalakad pala kami papunta sa ilog kasi kukuha kami ng pako. Kasama ko pala <coughs> dyan yung pinsan ko tsaka yung mga tito at tita ko. So ayan guys, dito naghahanap kami ng dadaanan namin pababa sa ilog kasi mataas po dito yung bangin. Napakaganda yung view dito guys, kahit sunrise pa lamang makikita mo ng ganda ng Baay Licuan. So ayan guys, nakababa na pala kami, nandito na pala kami sa gilid ng ilog. Tatawid na pala kami papunta dun sa mga may fern or pako kung tawagin namin. So ayan guys, nakarating na kami sa gilid kung saan may mga pako or fern. Kumukuha na kami dito sa part na to. So ayan guys, kitang kita naman sa mukha ko na napakasaya ko dahil napakaraming pako ang nakuha ko. So ayan guys, nakakuha na kami ng pako dito. Paakyat na kami sa bangin. Nasa hulian pala yung pinsan kong lalaki naghuhugas ng kanyang paa. Ito naman yung kapatid ko at saka yung tito kong isa, nangunguha pa sila. So ayan guys, dito makikita natin yung kinuha ng tita ko at yung pinsan kong babae.
Naala da la pako da. Adda pay puraw na. Ala masida data.
May nakita pala akong isang pako na kinuha nila na hindi pwedeng pang-ulam dahil first time daw nila kukuha kaya di nila alam kung anong kukunin nila.
Nagadu.
So ayun guys, sila pala yung kasama kong kumuha ng pako. So ayan guys, pauwi na pala kami sa bahay kung saan kami tumuloy kagabi.
Magmag na nagawid guys.
Paano ba yan guys? Sa susunod ulit.
Data dagiti.